Higit apatnapu't pitong libong eskwelahan ang nakilahok sa tree planting activity ng Department of Education bilang regalo ngayong Pasko sa mga bata.
Isa nga sa sumali dyan ang Nangka High School sa Marikina. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Tuwing Pasko, karamihan ay nag-aasam na makatanggap ng pera o material na bagay bilang regalo. Ang Department of Education, daan-daang libong puno ang handog ngayong Pasko. two hundred thirty-six thousand na puno ang itinanim ngayong araw bilang parte ng kanilang programang DepEd's two hundred thirty-six thousand trees, a Christmas gift for the children. forty-eight thousand na mga public school ang sumama at nakiisa sa tree planting program na ito. Isa na nga dyan ang Nangka High School sa Marikina na may ilang daang metro lang ang layo sa ilog. Ang mga punong itinanim ay ang magiging proteksyon, hindi lang ng eskwelahan, pati na rin ang komunidad nila.
Ang puno ay isang pananggalang laban sa baha. Nakakadulot pa ito na makakalanghap tayo ng ika nga, malinis na sa hangin dito sa palibot ng ating paaralan.
Sampung estudyante at labing dalawang guro ang kasama sa programang tree planting kaninang umaga. Sabay-sabay silang nagtanim ng hindi bababa sa sampung fruit-bearing trees. Natuwa naman ang mga estudyante sa programang ito kahit na hindi tulong pinansyal ang ibinigay sa kanila.
Masaya po ang mga bata. Ito ay regalong hindi pinansyal, kundi ito ay talagang nakakatulong ho sa ating uh, kalikasan.
Ang hiling pa nila ay sana raw ay tuloy-tuloy ang ganitong programa. Natututo raw kasi ang kabataan sa kahalagahan ng kalikasan. Ngayon, alam na natin hindi lang pala mug o panyo ang pwede niyong iregalo. Pwede rin palang puno. Nakatulong ka na sa kalikasan, tatatak pa ng matagal na panahon ang iyong regalo. Mobile Journal Evan Tarinque po hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.